Ng paghinga ang tao ay air bubble at dinagdagan nyo lang na kailangan din ng iron to attract the air? O Diyos ang nagpapahinga?
Ito. Ang mayroong kagagawan para ang tao'y huminga ay ang Diyos. Ngayon, yung paghinga na tinutukoy, actually, ang paghinga yung nag, nagte-take place eh, from the nostrils to the lungs, to the air sac in the lungs. Actually, yun ang talagang tinutukoy na paghinga eh. Breathing, tawag sa Ingles. Yung sinasabi niyo sa red blood corpuscles, eh, hindi na paghinga yun eh. That is the distribution of oxygen for the process of oxidation to take place inside the body. Actually, hindi na paghinga yun eh. Ang paghinga is from the nostrils to the air sacs of the lungs. Oh, kung yun ang sasabihin nyo, yung paghinga. Ngayon, sino nagbibigay ng ta ang tao makahinga? Hindi kasi mabubuhay ang laman and it will not do its processes kung walang espiritu. The spirit that gives life. Oh. How about life? What is life? Who is the giver of life? Walang libro kayo ng siyensyang maipapakita sa akin na nagpapaliwanag kung sino nagbibigay ng buhay. Wala. Oh. Lahat ng libro ng siyensya, nilalahat ko. Tawagin niyo lahat ng siyentipiko, tutulak ko. Wala silang maipakikita kung sino nagbibigay ng buhay. Wala.
Are you asking a question to me, Mister Soriano, or to the audience?
No. I am pro- ako ay I dare you. Dinidare ko kayo. Wala kayong maililitaw na libro ng siyensya na nagpapakita kung sino nagbibigay ng buhay. Wala niyan. Wala niyan.
Okay, I will an-
Ako meron sa Biblia. Sabi sa Biblia, sa sesenta y tres ng Juan, ang Espiritu ang bumubuhay. Sabi sa Biblia. O eh, yun ang wala sa siyensya eh.
Okay, I will answer. Pero nakalimutan na natin yung tanong ko. Ngayon, dahil sa audience din ako, I consider myself as an audience, I will give an answer to your question, Mister Soriano. When you read the book about the D N A, the D N A says it is the building blocks of life. So, kakontra yan ang sinasabi.
Palagay ko, nagkakamali kayo. The building blocks of life is the atom.
Okay. Dadagdagan ko kayo, Mister Serrano.
Ah, sige, sige.
Okay, ha? Lumalabas ito, naglalagay, nagbibigay lang tayo kung ano-ano ang ating mga tinatanggap. Okay.
Hindi naman masama yun.
This is atom to me.
Hindi naman masama.
Pag pinag-usapan natin ang atomo, there is no more such thing as living or non-living, organic or non-organic, dead or alive, patay o buhay. When we, when I speak of atom, because all, all things, living, non-living, patay, buhay, organic or non-organic, composed of a moving or living atom.
Tama yun. Wala tayong usapan doon. Therefore, you are admitting that the real building block of life is the atom. Not the D N A.
D N A.
Kasi, inaamin nyo eh, non-living or living, organic or inorganic, lahat ng yan, actually, the building block of the whole universe is the atom. Where is the D N A without the atom? I don't know. Where will you get your D N A without the atom?
But, but Mister Soriano, if God only add that word to all His messengers in the Bible, maybe I don't need
What word? What word? What word do you want? You mean? What, what word do you mean?
atom.
The atom? Nasa Biblia yung atom. Nasa, nasa Biblia. Wala namang wala sa Biblia eh.
Shall we read it, Mister Soriano?
Ay, nasa Biblia wala yan. O ngayon, ganito yan. Gusto mo, babasahin ko. Kaya lang, huwag mong hihintayin sa akin yung salitang atom. Ano? Parang ganito. Magbabasa ako ng Pilipinas. Pero hindi nakasulat sa Biblia, Pilipinas. Dahil yung salitang Pilipinas, nung maimbento o nung mailagay,